Ay, alright. Thank you. What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Martes mga Kanoypi. Mamamasada na naman kami ni Mia. Ayan, pinapainit ko pa lang yung makina niya mga Kanoypi. At anong oras na? 6:41 na ng umaga. <laughs> Ayan, palabas pa lang tayo. Diretso na tayo kay Madam Luz at masundo yung kanilang apo. Alright. Ayan mga Kanoypi si Mia. Tara na mga Kanoypi. Dito na tayo sa pastry. Sunduin na natin yung bata, mga estudyante dito. Ay. Sige, madam. Reese, hello.
Akin na yan. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin sila Hershey, Mon, Toby, Reese. Yung apat na bata na apo ni Madam Luz. Yan. Hanap na tayo ng panibago nating pasahero mga kanoypi. Good morning, good morning! <laughs> Sana makarami tayo ngayong araw para may pang-allowance tayo bukas. Dahil coding na naman ni Mia. Yung isa. Ayan, may pasahero tayo mga kanoypi. Lyceum. Kano pamasahe niya? Ayan, kumita tayo ng 40 pesos doon mga kanoypi. Balik tayo ulit ng EGL. Tara, Angel. Divine. Tara, te. Pag ganito ka na lang. Elementary.
Ayan mga kanoypi. Bali sa dalawang pasahero natin, kumita tayo ng 80 pesos. So hanap ulit tayo ng panibago mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, may pasahero tayo. Munisipyo. Thank you, ante. Ayan mga kanoypi, kumita tayo doon ng 60 pesos. Hanap ulit tayo ng panibago. Tara ate.
Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng 60 pesos sa dalawang pasahero na yun. So, balik tayo ng EGL at susunduin na natin si Auntie AB. Ayan mga kanoypi, sundo na tayo dito kay Auntie AB.
Okay. Ni, datamo. Datamo.
Delivery nga dar, awan mo ito, alas 6, ang sapa ka nga nag-uso nga ron yun. Alas 9.
Oo, bigat niya ng oras. 9. Okay. Bye. Bye, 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 bye.
Ano man dahil ka diyan?
No. Nya.
Pero mo di ba yung tangawang kargana?
Okay. Okay, thank you. Okay.
Yan tay.
Nya baba, madamdama man man.
When?
Ayan mga kanoypi, uwi muna tayo. Mag-aalmusal muna ako dahil nagugutom na. At magpapakain din ako ng aking mga alagang manok. Bumili din ako ng ano, pananghalian naming ulam. Pang-igado. Yung binili ko mga kanoypi. Right. Ayan mga kanoypi, palabas na naman tayo. Bali, naglinis din ako sa kulungan ng manok. Kaya naligo na naman ako. Sobrang init kasi mga kanoypi. Palit na naman tayo ng damit. Ayan. So, palabas na naman tayo mga kanoypi. At inaantay ko na lang yung ano, yung message ng apo ni Madam Luz, si Hershey, para sunduin sila dun sa ano, sa school nila sa Mariano. Ayan. Hindi ko lang alam kung half day na naman yung mga estudyante na yon. Yung nag-aaral dito sa elementary, mga kanoypi. Ah, mga kanoypi. Tara na. Thank you, thank you. Ayan mga kanoypi, natid na natin sila. Thank you. Bali yan, kumita tayo ng 200 pesos mga kanoypi. Balikan. Mamaya sunduin ulit natin si Auntie Abby naman.
SM po.
SM.
SM.
Apo.
Ay, umaray. Thank you. Ayan mga kanoypi. Kumita tayo doon ng 75 pesos. Balik na tayo doon sa ano, sa temple dahil magsusundo na tayo. Pudot niya. Wanan tayo.
Oh, nagtinda ko sa bagay ag-laundry ako. Thank you, thank you. Ito na biga man yung balong.
Uy. Ni.
Boss. Thank you.
Ay, grabe mga kanoypi, sobrang init. Thank you.
Ayan mga kanoypi, nakapaghatid tayo dito sa Gracia Village. Siyempre, kumita na naman tayo dyan ng 50 pesos mga kanoypi.
Kanina is po, magkano?
Tara. Ano pamasahe mo doon?
Magkano po singil ninyo? Sa biyahe lang yung binabayad ko po 50.
Ikaw? Magkano yon? Saan sa Palina?
East lang po.
Sa may school?
Sa, alam niyo po yung ano, palay buying?
Ay, oo. Lampas.
Doon po.
Doon lang.
Opo.
Tara.
Tapos po, naaral lang po tayo saglit sa pub.
Maps.
Opo. Nasa pantry. Sa pantry. Opo. Just beside the door.
Thank you, thank you. Ayan mga kanoypi, kumita pa tayo ng 70 pesos. Dinagdagan ni madam yung ano, yung pamasahe niya ng 20. Alright, thank you so much, madam. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman sa inyong lahat. Pagpasensya nyo na ako kung ngayon lang tayo ulit na makakapag-shoutout sa inyong lahat mga kanoypi. So sa mga nag-comment sa last last na mga videos ko, tapusin nyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Kuya Joey at Ate Tacy De La Cruz from San Diego, California. Shoutout sa inyong dalawa, ate at kuya. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Kuya Richie from US. Shoutout na rin kay Kuya Nestor Andrada, kay Kuya Danny Andrada, kay Kuya Glenn Zamora, kay Kuya Rodel Andrada Magsumbol. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan from London. Shoutout na rin mga kanoypi kay Kuya Jubel Jimenez Kaluya ng Canada. Shoutout na rin kay Kuya Bertong Palan at Ate Barbara Dumaging Tungpalan from New York. Shoutout na rin mga kanoypi kay BJ Reyno. Shoutout na rin kay Sir Leo Digario Versosa. Shoutout na rin mga kanoypi kay Emilia Puyao. Ayan, shoutout. Shoutout kay Louie Ednabe from Candelaria, Zambales.
Shoutout na rin kay Uncle Felipe Santiago. At shoutout na rin kay Uncle Stevie Doc. At syempre, shoutout kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from USA. Shoutout Kuya at Ate. Shoutout na rin mga kanoypi kay Matt Neil Bacalso from South Korea. Shoutout na rin kay Ilocano Ak nga Balyudong. Shoutout na rin mga kanoypi kay Bayel Reyno. Ayan, shoutout. Shoutout na rin mga kanoypi kay Michael Paul Lumayag. Shoutout na rin kay RB Panado. Shoutout na rin kay P3K TV. Shoutout na rin mga kanoypi kay Makoy Bersi TV. Ayan, shoutout. Shoutout na rin mga kanoypi kay Lionel Abinoya. Shoutout na rin mga kanoypi kay Robinson Obaldo, aka Scout Ranger ng New Taipei, Taiwan. Shoutout bro. Pare pala. <laughs> Shoutout. Shoutout na rin mga kanoypi kay Jeffrey Mamon. Shoutout na rin kay Rodolfo Borge Albedo. Shoutout sir. At shoutout na rin mga kanoypi kay Mary Pabroa. Shoutout na rin kay Emilia Puyao. Shoutout na rin mga kanoypi kay Sherwin J. Simbal. Ayan, shoutout. Shoutout kay Jess Garcia. Shoutout na rin mga kanoypi kay Benji Perez. Shoutout na rin kay Mikti TV ng Taiwan at sa kanyang asawa si Ate Cherry Chen, Taiwan Warrior. Shoutout. Shoutout na rin mga kanoypi kay MJ Barcelona TV. Ayan, shoutout sir sa pagbablog mo na naman dyan sa Barcelona. See you soon pagbalik mo dito at magcamping tayong dalawa. Gamitin natin si Panther. Ayan, Pro 4X Navara. <laughs> Yan. So, sa mga hindi ko na shoutout ngayon, mag-comment na lang kayo dito sa mga bago kong video para ma-shoutout natin sa susunod mga kanoypi. Sa mga nalagpasan ko ng mga vlog, yung mga comment nyo doon na hindi ko na-replyan, pasensya mga kanoypi, dito na lang kayo sa mga bagong upload ko kayo na mag-comment para ma-replyan ko agad na at ma-shoutout natin yung mga pangalan nyo. So, thank you so much sa lahat ng suporta, sa panunood, sa no skip ads na ginagawa nyo. Maraming maraming salamat. So, dito ko na naman tatapusin ang vlog mga kanoypi. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.